Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong mga nadiskubre ang mga eksperto sa ilalim ng mga ilog na sa sobrang nakakatakot ay talaga namang nagpataas ng balahibo ng lahat ng nakadiskubre dito? Kaya mula sa mukha ng perpektong babaeng itinapon sa ilog hanggang sa bakas ng mga dinosaur ay pag-usapan natin ang sampung pinakanakapangingilabot na nadiskubre sa ilalim ng ilog. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, El Inconnu de la Seine. Sa ilog ng Seine sa siyudad ng Paris, sa bansang France, ay nadiskubre ang isang maskarang hinubog mula sa mukha ng isang hindi kilalang babae na ayon sa mga eksperto ay mayroong pinakaperpekto at isa sa pinakamagandang mukha sa kasaysayan na talaga namang maipapakita ng maamo niyang itsura. Hindi matukoy ng mga eksperto kung sino ang nagtapon ng maskara na kung tawagin ay El Inconnu de la Seine o ang hindi kilalang babae ng ilog ng Seine, at kung ano ang pangalan ng babaeng pinaghubugan ng maskara na ito na hanggang ngayon ay nananatili pa ring misteryo para sa maraming mga tao. Number nine, sinaunang token. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong sinaunang token na nadiskubre ang mga eksperto sa ilog ng Thames sa bansang England na talaga namang bumago sa kasaysayan ng lugar? Ito ay dahil sa noong una ay inakala lamang ng mga eksperto na isa lamang itong barya na nagmula pa noong panahon ng mga Romano. Ngunit nang makita nila ang itsura nito ay hindi ang mukha ng namumuno ang nakaukit sa barya, kundi ang aksyon ng pagtatalik ng dalawang tao na naging dahilan para matukoy nilang ginamit ito bilang token sa mga lugar ng prostitusyon noong unang panahon na hindi inakala ng mga eksperto na mayroon pala sa lugar noon na naging dahilan para matuklasan nila na ang bansang England pala ay napupuno ng mga brothel humigit kumulang dalawang libong taon na ang nakararaan. Number eight, lumubog na sinaunang barko. Ang kahit na anong bagay na nagmula noong unang panahon ay hindi maitatangging gugulat sa kahit na sinong tao sa kadahilan ng mataas ang posibilidad na naglalaman ito ng mga antigo at makasaysayang mga bagay kung saan ang ganitong pangyayari ay naganap matapos madiskubre ng mga eksperto ang lumubog na barkong ito sa ilog ng Germany taong twenty twenty, kung saan labis na lamang ang kanilang gulat nang matuklasan nila na apat na raang taon na ang nakakalipas ng lumubog ang sasakyan ay makikitang halos buo pa rin ito, kung kaya't kahit na walang natuklasan ng mga ekspertong kayamanan na sakay-sakay ng barko ay hindi maitatangging ang ilang mga kagamitan dito na kung noon ay nakikita lamang na ordinaryo ay kasalukuyan ng pinapahalagahan dahil sa kanilang pagiging antigo.
Number seven. Kumukulong ilog. Hindi lamang ang mga bagay na maaaring matuklasan sa ilalim ng ilog ang posibleng gumulat sa mga tao, kundi pati na rin ang ilog mismo na talaga namang mapapatunayan ng ilog na ito sa Amazon na kung tawagin ay La Bomba o ang Boiling River, na mapapansing mayroong kumukulong tubig na ayon sa mga eksperto ay dahil daw sa may mga bitak sa ilalim nito na nakakonekta sa mga magma sa lupa na nagiging dahilan para magkaroon ng mainit na temperatura ang tubig ng ilog. Sinasabing ang La Bomba raw ay mas kinatatakutan pa ng mga residente ng lugar kaysa sa ibang mga hayop sa Amazon sa kadahilan ng napakarami na raw na pahamak matapos mahulog sa ilog na ito, kung saan kadalasang ang mga unggoy na nalalaglag sa La Bomba ay agad nalalapnos at ang iba pa ay binabawian ng buhay na talaga namang hindi gugustuhing maranasan ng kahit na sino. Number six. Fossil ng Loch Ness Monster. Ang isa sa pinakakilalang halimaw sa ating planeta ay ang Loch Ness Monster na sinasabing namataan daw sa lawa ng Loch Ness sa bansang Scotland noong nineteen thirty-three, kung saan hanggang ngayon ay pinagdedebatihan pa rin kung totoo nga ba siya. Pero ang nadiskubre daw ng mga eksperto sa lawa sa ilog mula sa Afrika ang maaaring magpatunay kung totoo nga ba ang Loch Ness. At ito ay ang fossil ng isang nilalang na sinasabing kauri daw ng mga Loch Ness Monster na nagmula pa noong isang daang milyong taon na ang nakararaan, kung saan kagaya ito ng Plesiosaurus na katulad daw ng itsura ng mga Loch Ness. Ngunit dahil ang mga Plesiosaurus ay kaya lamang manirahan sa tubig alat kagaya ng dagat ay talaga namang hindi sila posibleng mamuhay sa lawa kagaya ng mga Loch Ness. Ngunit ang nadiskubre ng mga eksperto sa Afrika ay isang fossil na kagaya ng mga Plesiosaurus. Pero ang kaibahan dito ay kaya nitong manirahan sa mga tubig tabang na maaari daw magpatunay na ang anumang pinagmula ng fossil na ito ay ang mga ninuno ng nilalang na naninirahan sa lawa ng Loch Ness sa Scotland. Number five. Misteryosong estatwa. Talaga namang napakaraming mga nakakagulat na bagay ang maaaring madiskubre natin sa kailaliman ng mga ilog, kung saan ang natuklasan ng isang mangingisda sa ilog ng Sar sa bansang Espanya noong twenty twenty na raw ang isa sa pinakakakaiba sa lahat. Sa kadahilan ng nakadiskubre siya dito ng isang bagay na noong una ay inakala niyang isang bato lamang. Pero matapos niya itong ipagbigay paalam sa mga eksperto ay natuklasan nila na ito pala ay isang sinaunang estatwa ng Birheng Mariang nabalot sa mga lumot dahil sa tagal nitong nakalagay sa ilalim ng ilog. Sinasabing ang estatwa daw ay meron ng tanda na humigit kumulang pitong daang taon at dahil sobrang tagal na raw noong inilagay ito sa lugar ay mahirap nang tukuyin kung sino ang naglagay ng estatwa sa lugar at kung bakit na lamang ito hinayaang lumubog sa tubig ng ilog. Number four. Kakaibang halimaw.
Sa ilog ng East River sa New York ng bansang Amerika ay nadiskubre ng mga tao ang bangkay ng isang nilalang na talaga namang gumulat sa lahat. Sa kadahilan ng kahit na anong pag-iimbestiga dito ay hindi pa rin matukoy-tukoy kung ano nga ba ang nilalang na mapapansing merong itsura na parang pinagsamang aso at baboy na naging dahilan para maraming mga tao ang magsabing isa itong hybrid na pinag-eksperimentuhan noon ng mga eksperto. Dahil din sa nalunod ang nilalang na ito ay mapapansin na naging bloated siya na naging dahilan para sadyang mahirapan din ng mga eksperto na tukuyin ang hayop base lamang sa itsura nito. Kung kaya't patuloy pa rin daw ang pag-iimbestiga nila dito upang malaman kung saan nagmula ang nilalang at kung meron pa bang ibang katulad niyang gumagala sa ating kalikasan. Number three. Voodoo Dolls. Kung pamilyar ka na sa mga paraan ng pangkukulam ng iba't ibang mga bansa, ay sigurado kung alam mo na na ang mga manikang kung tawagin ay voodoo dolls, kung saan isa sila sa pinakapopular na paraan ng pangkukulam sa buong mundo. Kung kaya't nang madiskubre ng mga eksperto sa ilog ng Edinburgh na kapitolyo ng bansang Scotland ang isang kahon na naglalaman ng apat na manika ay labis na lamang ang kanilang gulat, kung saan sinasabi na ang mga manika daw na ito ay isinumpa upang malasin sa pamamaraan ng paglunod at pag-iwan sa kanila sa ilog. Hindi matukoy ng mga eksperto kung sino ang may gawa ng mga manika at kung para kanino ang mga ito na mas nakakadagdag lamang ng misteryo nito. Number two. Sandatang gawa sa buto. Maniniwala ka ba ang sasabihin ko sa iyo na mayroong nadiskubre sa ilog ng Murray sa bansang Australia na kung tawagin ay Marrowing Bone Point, kung saan sinasabi na ito raw ay ginamit noon bilang sandata ng mga sinaunang tao? Nadiskubre noong twenty twenty-one ang isang matalim na buto na matapos imbestigahan ng mga eksperto ay meron daw tanda na humigit kumulang limang libong taon na pinaniniwalaan nilang ginamit daw ng mga sinaunang tao bilang kanilang armas, kung saan ang matalim na parte ng buto na ito na nanggaling daw sa mga kangaroo ay nakatutulong upang maging tila ba kutsilyo ng ating mga ninuno laban sa mga mababangis na hayop na buhay pa noong unang panahon. Kung kaya't ang matulis daw na buto na ito na madali lamang makuha at mapalitan noon ay ang isa sa pinakamadalas gawing sandata ng mga sinaunang tao. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng Canal Saint Martin na ipinatayo noong eighteen oh two sa bansang France, kung saan matapos itong patuyuin upang ipalinis ng mga otoridad noong twenty fifteen ay nadiskubre nila ang napakaraming mga nakakagulat na bagay dito, kagaya na lamang ng halos limang toneladang mga isda, mga bisikleta, bote ng alak, espada, bangkay ng ahas at kahit pa mga itinapong kotse na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang karaming bagay ang nakolekta nito sa paglipas ng mga panahon na nagpapatunay lamang kung gaano kadaming mga tao ang nagturing dito na parang kanila ng basurahan at lugar tapunan. Number one. Bakas ng dinosaur. Maniniwala ka ba ang sasabihin ko sa iyo na noong natuyo ang ilog sa Valley State Dinosaur Park sa Texas ay nadiskubre nila ang bakas ng yapak ng napakaraming mga dinosaur na ninirahan daw dito noong unang panahon? Taong twenty twenty-two ay natuklasan ng mga eksperto ang mga bakas ng mga Acrocanthosaurus at iba pang mga dinosaur na sinasabing naglakad dito humigit kumulang isang daan at labing tatlong milyong taon na ang nakararaan, kung saan mabilis itong pinag-aralan ng mga eksperto sa kadahilanang ang ganitong mga uri ng fossils ay unti-unti ring nawawala hanggang sa tuluyan na lamang silang maglaho sa hinaharap na talaga namang nakakalungkot isipin para sa maraming mga tao. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi kapanipaniwalang bagay ang maaaring matuklasan natin sa ating mga anyong tubig, kahit pa sa mga ilog, na nagpapakita lamang kung gaano pa kadami ang ating dapat imbestigahan at suriin sa mga ito dahil posibleng ang isang ordinaryong ilog pala ay naglalaman ng isang bagay na maaaring bumago sa ating planeta. Kaya naman, para sa iyo, alin sa mga nadiskubring ito sa ilog ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.